Mamalengke ako.
Maaga nga ako ginising ni Mama kasi mamamalengke daw siya. Kada aalis nga ng bahay si Mama, daming utos.
Sobrang
Mga nasa 20 ba?
Sabi
Sabi ko nga sa kanya, mag-ingat siya sa dala niyang bag. Lalo na may dala pa siyang aso.
mahirap uso
Hirap na baka makagat pa siya. Pa naman yung mga nangangagat ngayon. Chot! Wala naman daw rabies yung dala niyang aso. Si Mama na nga muna aalis ngayon. Ako yung maiiwan sa bahay.
at sa baliktad na
Panahon nga ngayon mga guys, baliktad na. Yung mga magulang na naglalakwat at yung anak na naiiwan sa bahay.
siya.
Chot! Ngayon lang din ako naiwan. Wala din kasi akong gagawin ngayon.
At dito
Kapag wala nga akong ginagawa, lang din ako sa tindahan nakatambay.
dito medyo kasi napuyat kaya
Ito nga sa paborito kong upuan. Medyo inaantok pa nga ako. Kasi ang aga ako ginising ni Mama. Din kasi ako kagabi. Feeling ko tuloy ngayon nananaginip pa ako. Para mawala kayong antok ko.
ko kasi
Kinuha ko na nga din itong mga lulutuin. Ito yung unang pinapagawa sa akin ni Mama.
na bago kailangan nakahanda kaya nakabili
Bago nga daw siya makauwi, kailangan makatapos na ako magluto. Handa na rin pala yung mga lulutuin. Kaya lulutuin na nga lang din talaga. Bili na din pala si ate ng manok kanina.
kaya mabilis
Lilinisin ko na lang din. Bilis lang din linisin yung gantong klaseng manok. Lalo na galing na to sa freezer.
lalo kaya saglit
Kaya itong nabili nga niya, saglit na lang din talaga siyang hugasan.
masarap at panigurado to at
Sarap pala yung lulutuin ko ngayon. Sigurado ako magugustuhan nyo din kasi bago to sa paningin nyo. Yun nga yung adobong manok. Chot! Creamy mushroom pala yung lulutuin ko ngayon.
ay
Kapag natikman mo tong gantong klaseng luto ko, baka mamaya palitan mo na din yung jowa mo. Chot! Thigh part pala yung gusto ko sa manok.
kaya minarinate ma
Kaya ito rin yung binili ni ate. Marinate ko na nga muna yung nok na kailangan nga magmekos-mekos yung mga sangkap bago din talaga siya prituhin.
kap
Makalipas nga ng ilang minuto mga guys, lagay ko na nga din itong na-marinate ko nokma sa kumukulong mantika.
nilagay
Di pa nga natatapos maprito tong manok.
so mas
Sobrang bango na din talaga dito. Mas maganda palang prituhin muna yung manok bago din talaga siya isama mamaya.
bago kasi mas
Kasi sabi nila, masarap daw yung nokma pag piprituhin muna.
pero sa
Pagpiprito nga ng nokma mga guys, cook lang muna tayo sa pagpiprito.
half bali doon kaya half may natira
Bali mamaya, pa lang talaga dapat siya maluto. Kung mapapansin nyo dito, cook pa lang din siya. Pa palang isa. Kaya sinabay ko na din siya dito sa huling mantika. At eto mga naprito nga natin mga guys, tatabi na nga muna natin kasi manggigisa na tayo ng bawang tsaka sibuyas.
itatabi adobo nga yung pinapaluto ngayon sa akin ni Mama.
Pero ibang putahe yung lulutuin ko.
Lagi na lang din kasing adobo. Kaya para maiba naman, mushroom chicken muna yung lulutuin ko ngayon.
Creamy Bahala na si Mama kung ayaw niya ito lulutuin ko.
Basta gusto buti na nga lang din talaga may mga sangkap pa si Mama sa tindahan.
Basta ako, gusto ko tong lutong to.
Mabilis lang din pala tong lutuin. Kaya kung magustuhan mo nga tong lulutuin ko ngayon, pwede mo rin siyang gayahin.
Kaya at
Ito yung gawin mong ulam ngayon tanghalian. Mabilis lang siyang sundan.
naglagay ng
Lagay lang ako ng chicken cubes, toyo, at saka isang basong tubig.
at tantyahan
Tiyahan na nga lang din talaga kung ano yung magiging lasa niya.
pinapakuluan balik para mahirap
Pakuluan ko pala sila ng tagto 20 minutes. Taran nga, para mas maging luto yung manok. Na baka hindi maluto, biglang lumipad yung mga yan.
chot
Pero mas maigi talaga kung baliktaran para mas lutong-luto talaga yung nokma.
para at saka at yung paglalagay eto
Magmekos-mekos yung sabaw. At ito na nga yung exciting part. Paglalagay na nga ng all-purpose cream. Ito talaga yung magpapasarap sa putahe mga guys.
at magpapaiba naglagay
Paiba na rin ang kulay ng sarsa. Lagay pa nga ako ng 1/4 na all-purpose cream para ma-perfect na yung creamy mushroom chicken natin.
para
At ito na nga yung huli nating ilalagay mga guys.
at yung yung
Lagi nga nilalagay ng mga chef, onion leaves.
Nyaman keni.
Manyaman daw, sabi nung nagbibideo. Pagkatapos ko nga makapagluto, mga guys, kuha na din ako ng ulam tsaka kanin para makakain na.
Kumuha mamaya Kaya
Maya pa darating si mama. Iti-taste test na muna natin tong niluto ko.
ginamit
Gamit ko na din pala yung gold na kutsara at tinidor na para sa mga bisita.
para kung ano
Para ma-experience ko na din ba yung feeling na kapag gold yung gamit mo ng kutsara at tinidor. Dito na din pala ako sa tindahan kumain. Kasi kaninang nagluluto.
kasi ang dami kaya yung eh,
Dami na din kumakatok. Kaya dito na rin ako kumain. Mahirap din kasi sa pagluluto. May binabantayan ka pang tindahan. Kaya madalas, sara ko na lang dito ang tindahan.
sinas
Sobrang aga nga bumili ni kuya kayo ng alak. Sabi niya sa akin, ito yung pananghalian niya.
pinapashot
Pasyat pa nga niya ako. Sabi ko naman sa kanya, bili niya na lang ako ng soft drinks, matutuwa pa ako sa kanya.
Chot!
Hinihintay ko nga may bumiling soft drinks dyan.
Para
Makikihati na lang ako sa kanya para makatipid na din.
Chot!
Pero masarap naman tong niluto natin ngayon, mga guys.
Kaya mas pero
Masaya yung tanghalian natin ngayon. Pero alam ko di ka naniniwala na masarap to.
kaya ipapatikim
Patikim ko rin sa'yo para maniwala ka. Ayun lang.
Bye-bye!